Dito na kayo. Pakita na kayo konti. Bili.
Sige, wait lang. Kuha na ako na kutsara. Bili doon!
Ayan, eat with me. Si Gwen na din is here. Let's eat!
Alala ko na lang Januel.
Okay.
Ate Aya, pahiram ng gold.
<laughs> Let's eat na. Ayan, kumakain na kami. Oh my God. Eat morning breakfast with Blooms. Bilis na, dito na kayo.
Can I have this?
Oh, si Taco ang fresh pa din. Mag-hi ka muna sa Blooms. Nandiyan si Ate Clarice.
Guys, kagigising ko lang literal.
Nakababa ko lang sa bed, literal.
Hindi ko alam na magpupo muna pala ako sa 10 a.m.
Guys, Hindi ko kayo na-assure na masarap yan ha, pero I hope may pagmamahal yan. Sana yun na lang yung isipin nyo.
Oo naman.
Keep on sending stickers! Ate Jolly, mo. Nagsaing din ako.
Oo nga, nagsaing ko pala siya.
Tama yung ano mo?
Mm-mm.
Oh.
Oh.
May boiled egg pa dito pala.
Uy, ang sarap niya.
Hi mga kaibigan. Pasensya na, gutom lang.
Eat with us, Bloom. Ganda mo daw sa ako.
Wait lang, nakatulala ako kasi pag umaga di ba nakatulala?
Oo nga. Tapos ayaw mong
Ayan na! Ayan na!
Ayan na.
Ayan na! Blooms, keep on sending stickers. Tara, andito na ang bata.
Nag-ayos si Jo.
Nagsuklay.
Ay, si Sheila gising na ba? Alam niya may kumo, kaya nag-ayos siya.
Keep on sending stickers.
Ay, sorry po.
Hanggang 12 ako eh.
Oh! Uy, toasted
Magpakita ka muna sa Blooms.
Oh my gosh, Ate Malu.
Hi!
Wow! Wow, is that French bread? Can I have? Can I get na?
Yeah.
Ate, ayaw nila.
Blooms, 500K. Let's reach 500K. We are all here. Nakalimutan ko pa
Woke up light.
Tapos kumain ka, pwede ba yan?
Magkaibang bread to.
Wala, oo nga. Baka na, ano yung ipin mo. Kaya nga, eh, nakalimutan ko.
Careful lang.
Ay, dumpty. Oo nga eh. Guys, di ba meron akong surgery dito?
Ay, may surgery ka dyan?
Nakalimutan ko.
Go guys.
Surgery review.
Gama.
ML po tayo. Yun po ang ating breakfast.
I love this. Gusto ko ganitong egg.
Oh, na-appreciate niya, Blooms. Tinatawa lang kasi ako ng Blooms eh.
Gusto ko runny egg kasi.
Blooms, reach 500K to. Bago tayo mag-end ng live.
Huy! Ano mo na lang?
Hala, si Joanna nagsuklay ito. Feeling ko.
Kaya nga, nagsuklay yan.
Nakikita niya yung Blooms.
Straightener pa siya.
Hindi yan normal na maayos buhok niya eh.
True.
Oo nga eh. Pagbaba niyan, ano, gulo-gulo yung buhok niya eh.
Good morning, Blooms.
It's an achievement, my dear.
Ang dami nanonood, 500 plus, oh.
Wow.
Wow, thank you po, Chocolate Hills.
Thank you po.
OMG, road to 500K na. Si Bloom 8.
Ang sexy, ang sexy. <laughs> Ang sexy daw ni Aya.
Eee!
Na ganyan po yun kasi magja-jogging na po siya sa...
Wow, thank you po. Namiss tayo ng Blooms.
Si Mika po may... Oo nga, wala si Mika.
May
Yung ano?
May practice.
practice. Ah, wala siya ngayon?
Oh, ganyan eh.
Ah.
Ano oras siya? Maaga.
Pagising ko, wala siya eh.
Huh?
Ay, start na pala. Sorry guys.
Guys, gusto niyo magluto ako sa Kumu ko?
What are you gonna cook?
Guys, suggest kayo ng segment. Ano maganda? Hindi ko alam kung anong gagawin ko talaga.
Sa akin!
Ha?
Paano ako?
Uy!
Kala ko, nag-ano ka.
Pinakita ko lang yung ano.
Nagulat na takot din ako pang ibang daliri na sa utak ko.
Kaya nga ba?
Grabe na first time na tayo mag-live na ano, umaga. Oh my God, nag-same ba?
Sino ayaw ng tinapay?
Wala akong
Kasi hindi ko yan.
Sorry, Blooms, wala pa akong toothbrush. Pagpasok. Ay.
Keep on sending stickers. Boom, ayan na.
Tumangkad ka do.
22K na lang. Harold K, hi!
No, ha? Matagal ako. Maganda yung tingin ko. Tumangkad ka baka sa...
Is this cold? Breakfast is the most important meal of the day because it feeds your brain. Tandaan niyo yan.
Oh, you're right.
Last 21K! Nandiyan sila nag-uusap.
Kay Gwen, tumangkad.
Mukbang yarn? Kain, ah.
Ito na yung last.
Ah.
Sino to?
Say, ah.
Hello?
Ngumanga kayo, Blooms.
Eh, ngumanga yung mga yan.
Ano to?
Mama told me.
Learning day. Penga, Ah.
Oh, may cheese pala yung cheese.
Tumingin na kayo.
Ay! No!
Ate Pinky, thank you.
Hindi may difference na mo.
Ano yun? Ano yun?
Parang yung discoloration ko. Tignan mo,
Ay, grabe, takbo eh.
Tulog pa po ang ating bunso. Uy, ang ganda daw ni Jo.
Siyempre. Leader yan ng ano eh, bini.
Tabi kayo ni Gwen. Dali. Gwenny, tayo kayo ni Jo.
Ate, ala, sino nag-send ng ano, halo-halo? Ay, ng halo-halo. Ng ano. Thank you po.
Gwen.
Hindi ko na, naglalag na yung comments. Ah, sino po nag-send ng Chocolate Hills? We are now 500.
Woo! Thank you po. Girls, punta kayo dito. Mag-thank you kayo. Girls, nag-send sila ng stickers for you guys. Mag-thank you kayo.
Thank you, everyone!
Jo, GCash kita 500. Kuha mo na. Ay, mag-thank you kayo sa Blooms. Nag-send sila.
Thank you, Blooms!
Ate Ivy, thank you! May pa-shower kasi hindi ka pa daw nag-shower.
<laughs> Oh, my nails are have arrived.
So, send ko talaga yung GCash ko dito. Sendan niyo ako. Charot. Dahan-dahan na akong kumakain kasi, di ba yung ipin ko? So, dito lang. Thank you po. What's that?
I bought for you.
Wow! Ah!
Akala ko.